Halos hindi na makilala ang delivery van na ito sa kahabaan ng Magsaysay Avenue sa Baguio City matapos itong araruhin ng isang truck alauna kinse ng hapon noong Sabado. Ayon sa P N P, pababa sa nasabing kalsada ang truck na minamaneho ni Pete Pailang Misoles nang mawalan ito ng preno.
Dahil na uh, lost brake na po, uh, ibinangga niya actually yung uh, kanyang sasakyan o yung kanyang tinadrive na wing van doon sa poste malapit doon sa harapan ng uh, uh, Resurrection Church. Pero hindi na kinaya dahil mabigat yung karga ng uh, ng uh, wing van, ng van na ito.
Dumire-diretso ang truck hanggang sa nabangga nito ang isang delivery van na nakaparada sa gilid ng kalsada hanggang sa bumangga ito sa pader ng isang simbahan. Agad rumesponde ang mga otoridad at agad silang nagsagawa ng rescue operation sa driver at pahinante ng truck na naipit habang sugatan din ang driver at pahinante ng delivery van at isang sakay na menor de edad na babae. Sa investigasyon ng mga pulis, papunta ang truck sa Divisoria sa Maynila nang mangyari ang banggaan. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tatlong sakay ng delivery van at ang dalawang sakay ng truck. Nangako naman ang driver ng truck na tutulong ito sa pagpapagamot sa tatlong sakay ng delivery van. Samantala, sa hindi kalayuan, humambalang naman sa kalsada ang isang van kahapon ng hapon, December twenty-four. Ayon sa investigasyon ng P N P, nawalan umano ng kontrol sa manibela ang lalaking driver matapos itong mag-overtake sa sinusundang sasakyan. Dahil madulas umano ang kalsada, nagpagewang-gewang pa ang van bago ito matumba at humambalang sa kalsada. Hindi naman nasugatan ang driver at agad ring naialis ang natumbang sasakyan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.